Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C two, Quarter three, Week three, Paggawa ng Kabutihan sa Kapwa. Magandang araw! Paano nyo ipinapakita o isinasakilos ang pagiging mapagmahal sa inyong pamilya? Sa araling ito, kayo ay inaasahang na isasakilos ang mga paraan ng paggawa ng kabutihan sa kapwa. Na isasagawa ang paggawa ng kabutihan sa kapwa na naglilinang ng mga gawi tungo sa pagiging mapagmahal at mabuting tao. Pagmasdan ang larawan. Ito ay nagpapakita ng pagtulong. Anong magandang kaugalian ang ipinapakita ng larawan? Ano para sa inyo ang kahulugan ng salitang pagtulong? Gawin ito sa paraang pakilos. Maglaro tayo. Tatawag ako ng isang mag-aaral. Sabihin mo ang mga kilos o gawaing nagpapakita ng kabutihan sa kapwa. Paramihan ng mababanggit. Halina't magbasa. Ang Batang Matulungin. Araw ng Linggo. Abala ang lahat sa bahay ni Manoa. May naglilinis, may nagluluto, may nagtutupi ng nilabhan, at may gumagawa ng takdang aralin. Dahil walang takdang aralin si Manoa para sa darating na Lunes, ay naisipan niya na tumulong sa mga gawain. Tumulong siya sa naglilinis. Nagwalis siya ng sahig at nagtapon ng winalis sa basurahan. Inayos niya rin ang mga dekorasyon nila sa sala. Matapos ito ay tumulong siya sa kusina. Hinugasan niya ang mga gulay na hihiwain. Nilininis niya rin ang mga balat ng sibuyas at bawang at itinapon ito sa basurahan. Habang naghihintay na makaluto ng pananghalian ay nagpunta si Manoa sa kwarto upang tumulong magtupi ng nilabhan. Nagtupi siya ng mga panyo, shorts at uniporme sa eskwelahan. Pagkatapos noon ay pinuntahan niya ang kanyang kapatid at tinulungan itong gumawa ng takdang aralin.
Ginutom si Manoa sa dami ng kanyang ginawa, kaya laking tuwa niya nang tinawag na sila upang kumain ng pananghalian. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Manoa at ang kanyang pamilya. Ano ang ginagawa ng pamilya ni Manoa tuwing linggo? Naglilinis, nagluluto, nagtutupi ng damit at gumagawa ng takdang aralin. Ano-ano ang mga ginawang tulong ni Manoa? Nagwalis, nag-ayos ng sala, naghugas ng gulay, naglinis ng balat ng sibuyas at bawang, nagtupi ng damit at tumulong sa takdang aralin ng kapatid. Anong katangian ng isang bata ang ipinakita ni Manoa? Masipag at matulungin. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Bubuo kayo ng limang pangkat. Bawat pangkat ay bibigyan ko ng isang sitwasyon at isasadula ninyo ito sa harap ng klase. Huhulaan ng ibang pangkat ang inyong dula at isusulat nila ang sagot sa papel. Ang makakuha ng apat na tamang sagot ang mananalo. Pagtulong sa kaklase na maintindihan ang aralin. Pagtulong sa magulang sa paglilinis ng bahay. Pagtulong sa guro na papilahin ang klase. Pagtulong sa matanda na tumawid sa klase. Pagtulong sa kapatid na ayusin ang gamit sa eskwela. Think, Pair, Share. Magkakaroon tayo ng Think, Pair, Share na gawain. Humanap ka ng kapareha. Sagutin mo ang tanong batay sa sitwasyong ibibigay ko. Pagkatapos, ibahagi at ipaliwanag mo ang sagot mo sa iyong kapareha. Ang tanong, anong gawaing bahay ang kaya mong gawin upang maipakita ang pagiging mabuting tao? Bakit ito ang sagot mo? Ipaliwanag ito sa iyong kapareha. Mga sitwasyon, hindi abot ng iyong kapatid ang laruan sa kabinet. Hindi makita ng iyong lola ang kanyang suklay. Tapos na kumain ang inyong pamilya at maraming pinagkainan sa mesa. Susing sagot, iabot ang laruan. Tumulong hanapin ang suklay. Tumulong magligpit ng pinagkainan. Sa inyong papel, bilugan ang mga kilos na nagpapakita ng pagiging matulungin sa loob ng tahanan at lagyan naman ng kahon ang mga salitang hindi nagpapakita ng pagiging matulungin sa loob ng tahanan.
Pagliligpit ng sariling pinagkainan. Pagkakalat ng mga laruan. Paniniklop ng mga damit. Hindi pagsunod sa utos ni nanay o tatay. Narito ang mga tamang kasagutan. Sa inyong papel, bilugan ang mga kilos na nagpapakita ng pagiging matulungin sa loob ng tahanan at lagyan naman ng kahon ang mga salitang para sa ikalawang araw. Ano kaya sa palagay ninyo ang nabuong salita? Matulunging bata. Humanap ka ng kapareha. Sagutin niyo ang tanong. Paano mo ipinapakita ang pagiging mapagmahal sa iyong mga kaibigan? Makipag-usap sa paraang dialogo. Sabihin kung sang-ayon ka sa sagot ng kapareha at ipaliwanag kung bakit. Kung hindi ka sang-ayon, ipaliwanag din kung bakit at itanong kung ano ang mas tamang sagot. Sa araling ito, kayo ay inaasahang paraan ng paggawa ng kabutihan sa kapwa. Halimbawa, pagtutulungan sa mga gawain. Na isasagawa na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay naglilinang ng mga gawi tungo sa pagiging mapagmahal at mabuting tao. Basahin ang mga sumusunod na salita. Pagtulong. Pagiging mabuti. Ano para sa inyo ang kahulugan ng mga salitang pagiging mabuti? Magkakaroon tayo ng pangkalahatang gawain. Tatawag ako ng dalawang mag-aaral upang umarte ng isang sitwasyon. Sasabihin ko kung ano ang kanilang isasakilos na nagpapakita ng kabutihan sa kapwa. Huhulaan ng klase ang ipinapakitang gawain. Itaas ang kamay kung nais sumagot. Mga sitwasyon, nabasag mo ang paboritong baso ng iyong kapatid. Nagtutupi ng mga nilabhang damit ang iyong magulang. Halina't magbasa. Mabait na, mabuti pa. Simula na ang klase. Pinapaupo na ng guro ang mga mag-aaral. Ngunit may ilan pang palakad-lakad. Nilapitan ni Manoa ang mga ito at sinabihan na maupo na. Sumunod naman sila agad at naupo. Habang nagkaklase, napansin ni Manoa na may hinahanap ang kanyang katabi. Ano ang hinahanap mo? Tanong ni Manoa. Hindi ko kasi makita ang lapis ko, naiwan ko yata sa bahay, sagot nito. Ito muna ang gamitin mo, ibalik mo na lang mamaya, sambit ni Manoa habang inaabot ang isa niyang lapis. Salamat, Manoa, sambit ng kanyang kaklase.
Nang matapos ang klase at mag-uuwian na, napansin ni Manoa na maraming bitbit na gamit ang kanyang guro. Nilapitan niya ito. Tulungan ko na po kayo na bitbitin ang iba niyong gamit, sambit ni Manoa. Salamat, Manoa. Mabait na bata ka na, mabuting bata ka pa, puri ng kanyang guro habang inaabot ang ilang gamit at sabay silang naglakad palabas ng silid-aralan. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Manoa, ang mga kaklase niya at ang guro. Ano-ano ang mga mabubuting ginawa ni Manoa sa kanyang mga kaklase at guro? Pinaupo niya ang mga kaklase, pinahiram niya ng lapis ang katabi at tinulungan niya ang guro sa pagbitbit ng gamit. Ano-ano ang mga ginawang tulong ni Manoa? Pagsita sa mga kaklaseng hindi pa nakaupo, pagpapahiram ng lapis at pagtulong magbuhat ng gamit ng guro. Nagagawa rin ba ninyo ang mga ginawa ni Manoa? Ipaliwanag. Oo, dahil kaya kong tumulong sa mga kaklase at guro sa simpleng paraan. Anong katangian ng isang bata ang ipinakita ni Manoa? Mabait, matulungin, at magalang. Magkakaroon tayo ng pagkilos na gawain. Kapag isinulat ko sa pisara ang isang gawain, tumayo kayo kung ito ay nagpapakita ng pagiging mabuting tao. Kung hindi naman, itaas ang dalawang kamay. Pagtulong. Pag-amin sa pagkakamali. Pamamahiya. Pagsunod sa utos. Pagpapasalamat. Pambabaliwala. Pakikinig. Pagbabahagi. Pananakit. Pakikisama. Bumuo ng pangkat na may tatlong miyembro. Sagutin ang tanong batay sa mga sitwasyon na ibibigay ng guro at ipaliwanag ang inyong sagot sa loob ng pangkat. Anong gawain sa eskwelahan na kayang gampanan ng isang batang tulad mo ang makatutugon sa bawat sitwasyon para maipakita ang pagiging mabuting tao? Bakit ito ang iyong naging kasagutan? Ipaliwanag sa iyong kapangkat. Mga sitwasyon, nag-aaway ang iyong kaklase.
Tinapon ng iyong kaeskwela ang balat ng candy sa sahig. Magsisimula na ang klase, ngunit nasa labas pa ng silid ang iyong mga kaklase. Nabitawan ng iyong guro ang kanyang mga bitbit at nagkalat ito sa sahig. Nakasalubong mo ang isang kawani ng inyong eskwelahan. Narito ang mga susing sagot. Sa inyong papel, gumuhit ng masayang mukha kung sa palagay nyo ay nagpapakita ito ng pagiging mabuti. Kung hindi naman ay gumuhit ng malungkot na mukha. Mga kilos. Unang kilos. Malungkot na mukha. Pangalawang kilos. Masayang mukha. Ikatlong kilos. Malungkot na mukha. Ikaapat na kilos. Masayang mukha. Sumunod na kilos. Malungkot na mukha. Para sa ikatlong araw. Sa araling ito, kayo ay inaasahang na ipakikita ang pagiging mapagmahal sa pamamagitan ng pagkukusang tumulong sa kapwa batay sa sariling kakayahan, na isasabuhay na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay naglilinang ng mga gawi tungo sa pagiging mapagmahal at mabuting tao. Makinig sa mga kilos na babanggitin ko. Pumalakpak ng tatlong beses kung ginagawa niyo ang mga ito. Pagkatapos, tatawag ako sa ilan upang ibahagi ang kanilang karanasan. Pagbibigay galang. Pagtulong. Pagsunod sa utos. Pagbabahagi. Paghingi ng paumanhin. Pag-amin sa pagkakamali. Pagsasabi ng totoo. Pagmamalasakit.
Pakikipagkaibigan. Pakikinig. Halina't magbasa. Pagmamahal sa kapwa. Ihahatid si Manoa papasok sa eskwela ng kanyang lolo. Dahil malapit lang naman ang bahay nila sa eskwela, ay naglakad na lamang sila. Habang naglalakad, nakasalubong nila ang tindera sa tindahan na lagi niyang binibilhan. Ngumiti si Manoa at bumati. "Magandang umaga po, Aling Nena." Ngumiti si Aling Nena. "Magandang umaga rin sa inyo," sagot nito. Maya-maya pa ay may nakita si Manoa na pulubi sa tabi ng kalsada. "Lolo, may barya po ba kayo? Ibibigay ko po sana sa pulubi," sambit ni Manoa. "Apo, bigyan na lang natin ng tinapay sila kaysa pera," sagot ni Lolo. Kumuha ng tinapay si Lolo sa kanyang bag at iniabot kay Manoa. "Salamat po, Lolo." Lumapit si Manoa sa pulubi at iniabot ang tinapay. Di kalaunan ay tatawid si Manoa sa kalsada. Dahil mabagal na lumakad ang kanyang lolo, inalalayan niya ito sa pagtawid. "Salamat, Manoa," sabi ng kanyang lolo. "Wala pong anuman," sagot niya. Matapos ang ilan pang sandali ay nakarating na sila sa eskwela. "Salamat po sa paghatid, Lolo," sabi ni Manoa. "Walang anuman. Mag-aral kang mabuti. Hihintayin na lamang kita rito hanggang matapos ang iyong klase," saad ng kanyang lolo. Ngumiti si Manoa at mahigpit na niyakap ang kanyang lolo bago tuluyang pumasok sa eskwela. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Si Manoa, ang kanyang lolo, Aling Nena at ang pulubi. Ano ang mga mabubuting ginawa ni Manoa? Binati niya si Aling Nena, nagbigay ng tinapay sa pulubi at inalalayan ang kanyang lolo sa pagtawid. Nagagawa rin ba ninyo ang mga ginawa ni Manoa? Ipaliwanag. Anong katangian ang ipinakita ni Manoa? Pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Kaya ba ninyong tularan ang ginawa ni Manoa? Paano? Oo, kaya namin. Tutulong kami sa iba, rerespetuhin ang matatanda at magiging mabait sa mga taong nakakasalubong. Kumuha ng papel o kwaderno at punan ang graphic organizer. Pag-uwi, gawin ang mga inilista ninyong gawain at ibahagi ito kinabukasan. Pagkatapos magbahagi, itaas ang kanang kamay at sundin ang aking sasabihin.
Gumuhit ng dalawang gawain na maaari niyong gawin pag-uwi ng bahay na nagpapakita ng pagiging mabuting tao at pagiging mapagmahal. Ako, si Patlang, ay nangangako na gagawin ang mga gawaing aking inilista mamaya pag-uwi ko sa aming bahay. Sa isang papel, gumuhit ng isang paraan ng pagiging mapagmahal sa loob ng tahanan na ginawa mo ngayong araw. Para sa ikaapat na araw. Ano ang dahilan o humahadlang upang hindi pa ninyo maisagawa ang mga gawaing isinulat ninyo sa papel? Sa mga nagawa na ang mga gawain, paano nyo ito isinagawa? Ano ang inyong naramdaman habang ginagawa ang bagong natutuhang paraan ng paggawa ng kabutihan sa kapwa? Naging madali ba para sa inyo na gawin ang inyong mga tinukoy na paraan ng pagpapakita ng kabutihan sa kapwa? Ano kaya sa palagay niyo ang buong salita? Mapagmahal na bata. Bakit maituturing na paraan ng paggawa ng kabutihan sa kapwa ang pagpapakita ng pagmamahal? Sumasang-ayon ba kayo sa kasagutan ng inyong kamag-aral? Ano-ano pang opinyong ukol dito ang inyong maibabahagi? Gumuhit ng puso at isulat sa loob kung paano nyo ipinapakita ang pagmamahal sa sarili. Pagkatapos, gumuhit ng sunflower at isulat sa petals kung paano nyo ipinapakita ang pagmamahal sa inyong mga guro. Tukuyin ang pagkakatulad at kaibahan ng dalawa at ibahagi sa klase ang inyong ginawa. Pakinggan kung sang-ayon kayo sa ibinahagi ng inyong mga kamag-aral. Sa araling ito, kayo ay inaasahang na ipakikita ang pagiging mapagmahal sa pamamagitan ng pagkukusang tumulong sa kapwa batay sa sariling kakayahan, na isasabuhay na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay naglilinang ng mga gawi tungo sa pagiging mapagmahal at mabuting tao. Basahin ang mga sumusunod na salita. Pagtulong, pagiging mabuti, pagkukusa, pagiging mapagmahal. Ano-ano pang opinyong ukol dito ang inyong maibabahagi? Ano sa tingin ninyo ang kaugnayan ng mga salita sa isa't isa?
Halina't magbasa. Pagiging mapagmahal. May gawain sina Manoa sa loob ng klase. Tayo ngayon ay magkakaroon ng bahaginan, saad ng guro. Ibabahagi natin kung paano tayong naging mapagmahal noong mga nakalipas na araw. Malinaw ba sa lahat? Tanong ng guro. Opo, sagot ng klase. Sino ang gustong mauna sa pagbabahagi? Muling tanong ng guro. Maraming nagtaas ng kamay sa klase. Manoa, ikaw na ang mauna, saad ng guro. Tumayo si Manoa at nagpunta sa harapan. Noong mga nakaraang araw, tumulong ako sa mga gawain ng mga kasapi ng aming pamilya. Nagpahiram din ako ng lapis sa ating kaklase. Binati ko rin ng may paggalang ang mga mas nakatatanda at nagbigay ng kaunting tulong sa mas nangangailangan. Kwento ni Manoa. Magaling Manoa, puri ng kanyang guro. Sino pa ang gustong magbahagi? Tanong pa nito. O, ikaw naman. Sino-sino ang tauhan sa kwento? Ano-ano ang mga natutuhan ni Manoa? Katulad ka rin ba ni Manoa? Ipaliwanag. Ang lahat ba ng natutuhan ay nagpapakita ng pagmamahal? Bakit? Tayo ngayon ay magbabahaginan tungkol sa mga sarili nating karanasan ng pagiging mapanagutan. Ano sa inyong palagay ang ibig sabihin ng pagtulong sa kapwa? Ano sa inyong palagay ang ibig sabihin ng mabuting tao? Bakit mahalaga ang pagtulong sa kapwa? Bakit mahalaga ang maging mabuting tao? Bakit mahalaga ang pagiging mapagmahal? Naaalala pa ba ninyo ang mga gawain na inilista ninyo kahapon? Kunin niyo ulit ito at tayo ay magkakaroon ng bahaginan. Alin sa iyong mga nailista ang iyong nagawa? Alin sa inyong mga nailista ang hindi mo nagawa? Bakit? Ano ang pakiramdam mo habang ginagawa ang gawain? Ano ang pakiramdam mo matapos gawin ang gawain?
Ano ang reaksyon ng mga tao sa paligid mo habang ginagawa mo ang gawain? Bakit sa palagay mo ay ganoon ang kanilang naging reaksyon? Sa isang papel, sumulat ng isang paraan ng pagiging mapagmahal na ginawa mo ngayong araw.